So ngayon guys, naiabot na po natin yung binigay po ng sponsor natin. So pauwi na po tayo guys. Ayan, sana po samahan niyo pa po kami sa mga susunod na video and like, share, and comment and subscribe po sa aming channel. Salamat po. Hey guys, welcome back to my channel. For today's video, nandito tayo ngayon sa San Clemente, Tarlac, sa Sitio Maasin, San Clemente, Tarlac. Ayan guys. So naibigay na po natin yung mga table chair. Ayan, tsaka yung mga school supply. At nakapagbigay na rin po tayo ng bigas at grocery para po sa feeding ng mga bata. Ayan. At saka nakapagbigay na rin po tayo ng mga damit guys. Nagpapasalamat po ako sa ating sponsor na nagbigay po ng 10,000 pesos para po sa table chair. Ayan, maraming maraming salamat po. Sana po patuloy niyo po kami suportahan sa aming programa guys. Ayan. Malaking bagay na po yung panonood. Ayan, pag-like at pag-share at subscribe niyo po sa aming channel. Sana po patuloy niyo po kami suportahan sa aming programa. At huwag niyo pong kakalimutan mag-comment. Ayan, comment below. Ay.
Para kita ibang bansa eh. Naglilinis gamit ko ano. Tapos security na. Pati guard na. Ako na, presko ata yung natin. Tapos ata yung mga Ate mo, agad ko ah. Ay, hindi naman natin eh.
Sanggubat.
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 Tuloy mo muna ito, pare.
Pare. Ipaburak.
Uy, ito mo pa. Ate mo, blueberry. Ay, sa wakas, naabot din ang oras.
Nakawara tayo, hindi ka na dyan.
Nakawara. Hindi na Koreano. Basta lang ba, ano na ito?
Music ko na ang tatlo ng kadua tanga pa.
Ha?
Music ko na. Music. Hindi ka sa kadua na Koreano.
Ano music?
Punta ko na ba?
Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan. For today's video, nandito tayo ngayon sa Maasin, San Clemente, Tarlac. At so, tapos na po tayo namigay ng mga gaya po ng mga table chair. Ayan, at saka yung school supply, at saka yung mga grocery. Ayan, bigas. Ayan, naibigay na po natin at naiabot na po natin sa kanila para po sa mga bata at feeding. At namigay rin po tayo ng mga damit, guys. So katatapos lang po natin nag-ano, namigay. Ayan. At pabalik na rin po tayo ng Paniqui. Sana po ay patuloy niyo po kami suportahan sa aming programa. And sana panoorin niyo rin po yung aming mga bagong video. Ayan. Maraming maraming salamat po. God bless!